Guys, good morning. Ito ko ngayon sa bagong bahay ni Lucille. Nagsasaing kasi ako, guys, kaya dito muna ako. Tapos kung magsaing, uwi na ako, guys, sa amin. Hintay ko na lang na maluto yung sinaing ko. Pagkaluto na, uwi na ako sa amin. Tagal na luto kasi hininaan ko yung ano eh. Hinihinaan ko yung apoy. Yung ano, tawag dito. Nasunog kasi iniwan ko, nagwalis kasi ako. <clears throat> Saing ako ulit para, kasi halos puro ano na siya eh. Halos tutong na lahat kasi ang tagal ko na, <clears throat> tagal ko kasi nakabalik dito. Nagwawalis kasi ako sa labas. Ang bumalik ako, buti na lang pumasok ako. Kung hindi ako pumasok, baka puro na tutong ang kanin. Ayun, nagsaing ako ulit. Kasi hindi na makakain ng aso yun. Tutong na eh, nasunog. Saing ako ulit para sa aso. Dalawang aso dito eh. Kaya ayun, hihintayin ko na lang. Hihintayin ko na lang na maluto siya. Tapos, uwi na ako sa bahay. Maglalaba ako doon sa amin. Maglalaba ako doon sa bahay pagdating ko. Dami kong labahin. Na ano eh, kahapon sana ako maglaba eh, hindi ako nakalaba kasi merong birthday kahapon. Tapos nagkantahan. Kantahan kami doon kahapon kaya hindi ako nakalaba. Ewan ko lang kung hindi ba yun namaho na siguro yun kasi nakaano na yun eh. Nakababad na yun sa tubig na may sabon. Namaho na siguro yun. Kaya mamaya, lalabahan ko na yun mamaya. Hindi ko nalabahan kahapon. Busy masyado. <clears throat> Busy sa kanta. Busy sa kantahan kahapon eh. Kanta kami. Hanggang gabi. Inabot kami ng gabi kahapon. Pero hanggang ano lang, hanggang alas 8 ata yun gabi, kagabi. Tumigil na kami kasi ano na rin, may tama na. <laughs> Tinama-tamaan na sa alak.
Eh, ang dami na kayang naubos. Mga ano, ilang ano na yun, ilang bote, mga siguro naka ano na, nakasampung bote na ata yun sila. Sila kasi maaga pa sila nag-umpisa eh, ako maano na yun, mga tanghali. Nag-ano pa kasi ako kahapon. Basta may ginagawa ko sa bahay kahapon, kaya tanghali na ako. Tapos tanghalian. Kaya yun, pagkatapos, ayun, sumali na ako sa ano nila, kantahan. Yun lang guys, bye-bye. Bye-bye.